Welcome to my vlog!
<laughs> Kaya guys, narinig nyo naman, welcome back to my YouTube channel. This is Nikki Co and nandito tayo ngayon sa Ugbo dahil sobrang aga natin at wala pa masyadong customers. Magtatanong muna tayo sa mga tao dito kung anong recommendation sila sa mga pagkain na tinitinda dito. Magtatanong na kami sa'yo. Malakas ang energy mo eh. Ano recommendation mo na pagkain? Ayun na lang, anong masarap dito?
Lahat dyan, master, masasarap.
Master kasi yung pangalan ng nasa t-shirt nila. Ayan. <laughs> Ano specialty niyo dito?
Problem, good sir.
Yun na lang.
Bestseller namin, T-Bone Porterhouse, T-Bone yes.
T-Bone Porterhouse. Thank you, thank you. Wala pa masyadong bukas dito, nag-set up pa lang sila. Kanina may nagsiskincare ng yelo nila. Tinetesting kung malamig ba talaga. Tsaka nakikita namin, naghihiwa pa lang sila ng mga gulay nila, mga pangsahog. Ayan, magtatanong tayo dito. Tol, ano bang tinda natin?
Mga seafood po.
Seafood. So, para sa'yo, ano yung pinakamasarap ng mga tinda?
Yung pusit po namin, yung big squid po namin.
Paano siya niluto?
Ano po siya? Ihaw, grilled pusit.
Ay, inihaw. Tapos, may sauce ba yun o?
Meron po, master.
Master talaga ginagamit niya.
Opo, master po yung tawag dito.
<laughs> So, dalawang masters na tayo. Parang puro masters yung nalalapitan natin. Sino pa ba ang pwede natin tanongin dito? Ate, baka pwede kang matanong sa ano. Kung ano lang paborito mo dito sa Ugbo? Yung pinakanasarap ang pagkain.
Yung bacon silog po, yun sa
Bacon silog. Bacon silog, so bacon, kanin, tsaka itlog. Tapos may sauce yun. Mga nasa magkanong presyo?
85.
85. Ano pangalan mo?
Marisa po.
Marisa. Okay ka naman.
Hi.
Salamat, salamat Marisa. Thank you, thank you. Ano po pangalan?
Rendel.
Ano?
Rendel.
Rendel. Si Rendel, anong paborito niya sa Ugbo na kinakain? Anong pagkain niya?
Takoyaki.
Ilang, marami ba yan? Ilang piraso yan? Pag bumili ka?
8 pieces.
8 pieces. Maanghang hindi? Maanghang. Mga nasa magkano yan? Nung bumili ka?
Tawan.
150? Tumaas na? Ano tumaas na? Hello ka naman, Rendel, sa mga... Sino mo gusto mo shoutout?
So.
Ako? Kilala mo ako? Hindi. Nikki. Rendel. Best friend na tayo. Hello po. Nagsiset up pa lang po kayo, no?
Hintayin niyo ako, sir.
Hintayin kita. Gaano ba katagal? Dati kasi may nantay ako, hindi na, umasa lang ako eh.
Iba siya, sir.
Ay, iba to? Ano pong tinda ninyo? Yun na lang po.
Sa akin, sir, pinagkakaguluhan. Teacher nila.
Sir Bulaklak.
Kami po skewers sa Japan. Pag ano, sir, visit ka na sa Japan, kahit ang bulaklak para lalo ka na.
Skewers, Japan. Yon. Mga nasa magkano po ang bulaklak natin?
130 lang, sir.
130.
Bulaklak na hindi na nakakalanta, pero nakakamusog.
Wow.
Ayan. Ano pong mga pangalan nila?
Andrew po.
Andrew, Jade, tsaka Mark.
Jade po. Mark.
Una, anong favorite niyo dito sa Ugbo? Pagkain.
Yung ano po, yung siomai po.
Siomai. Sa'yo?
Saka po ito.
Tanghulo. Ito yung tanghulo na narinig natin kanina. Tsaka sa'yo? Tanghulo din.
Opo.
Ah, ito, may tanong ko sa inyo. Kapag meron kayong kadate, sino ang dapat magbayad?
Lalaki po.
Lalaki. Sa'yo.
Kung sino pong nagyaya mag-date.
Ay, equality. Equality yan. Tsaka, kayo muna dalawa, bakit lalaki?
Lalaki.
Kung nililigawan niyo po, parang kung ikaw po yung nililigaw, lalaki ka, parang sagot mo po yan.
Pag, dapat sagot mo yun.
Kasi ikaw po yung mag-aaya dun eh.
Ah, ikaw naman.
Mas okay po pag lalaki yung magbabayad.
Kasi,
Ayun, ewan ko. Basta pagka lalaki yung nagbabayad, mas maganda eh.
<laughs> gusto ko yung ewan ko. Kasi bakit naman kung sino nag-aya?
Hindi, ano naman yan kuya, it depends po. Siyempre kapag first date nyo, kung sinong nagyaya nung first date. Pero kung ano, sa mga susunod pang date, pwedeng lalaki naman or pwedeng share naman.
Ano share, kapag ano, hindi talaga kung sino mas nakakaangat, kumbaga.
Yeah. Kung sino pong meron, ayun pong magbabayad.
Hi guys, my name is Anna Marie.
Ilan taon?
I'm 21, sir.
21.
Yeah.
Okay, so kapag may nag-aya sa'yo dito makipag-date sa Ugbo,
Di pwede, sir, mabubugbog tayo ni Tommy.
oh, sige, kung sino,
Gusto ko ikaw makadate ko, sir. Hiwalayan ko na siya.
oh! Ako ba magiging mukhang masama dito? O sige, kunyari kumain kayo sa labas, kayong dalawa.
Hindi.
Sa tingin mo, sino na dapat magbayad?
Okay, sir. Siyempre siya, sir.
Bakit? Bakit siya?
Sa ganda ko bang ito pagbabayarin niya ako?
Ah, naayon sa ganda.
Oh, siyempre.
Eh, paano pag...
Babae tayo, sir, eh. Di tayo kailangan maging asukal de mama.
Oh, wow. So, asukal de pa siya.
Oo.
Ah, ganun.
Asukal de mama din siya kasi babae din siya, sir.
Ah, mama din. Okay.
<laughs>
Kapag ikaw yung nag-aya sa kanya, sino sa tingin mo dapat magbayad?
Siya pa din, sir. Ako na nga nagaya. Ako pa magbabayad ko. Inaya ko na siya eh. Ako pa magbabayad.
Pero pag inaya ka niya, siya pa rin.
Siyempre, inaya niya ako eh. Pag di niya inaya, di kami kakain. Hi, ma'am, sir! Pag pumunta kayo sa Ugbo, huwag niyo kakalimutan ng crispy ko, sir. Hindi sulit ang Ugbo pag dito uminom ng bulaklak ko.
Ano muna names niyo?
Hermione.
Hermione, wow. Harry Potter.
Jade.
Jaden.
Mara po.
Question, ano muna ang favorite niyong food dito? Or kung ano gusto niyo i-try?
So far po, itanghulo lang.
Tanghulo sa'yo. Ikaw?
First time ko lang din sa gusto ko matry yung tanghulo.
Ikaw?
Tanghulo.
Isa lang yung utak nila dito. Kapag may nag-ayang kumain sa inyo sa Ugbo, sino dapat magbayad? The guy or the girl?
Yung nag-aya po.
Yeah, yung nagyaya, yung nagyaya.
Yung nag-aya? For you, nag-aya?
Or mas better if like hindi naman kayo close, kunyari friends lang kayo, then KKB.
Oo. KKB.
So, hindi ka naniniwala sa dapat yung guy yung gumastos talaga for the date.
Unless it's a date na sinabi ng guy na niyaya ka mag-date sa Ugbo.
What if yung babae yung nag-aya mag-date?
Then responsibility mo na meron kasi kung nag-iya eh. Tsaka if you don't mind paying for the date naman, then why not?
Okay.
Wala namang problema yon.
Kung sino mag-insist magbayad.
Yeah.
Okay. Hi guys, ano pong mga names nila?
My name is Steph.
Steph, tsaka
Steph.
Jerome po.
Jerome. Magkano ano kayo?
Jowa.
May jowa. Ilang years na kayo?
<laughs>
Ano pa lang po, 1 year and 6 months.
Hanggang kailan yung relationship? <laughs> Eh, joke lang.
Matagalan.
<laughs> Ang matagalan.
Subukan lang niya.
Ay, nako. Nakita niyo yan, under. Under ka? <laughs> Under, joke lang. Okay. So, first time niyo ba sa Ugbo?
Oh, yes.
Yes po.
First time. Anong ina-aim niyong kainin dito or inumin?
Ano, yung target talaga namin yung tanghulo, tsaka yung
Tanghulo.
Ang ulo.
ano, yung balls na umuusok.
Yung balls mo umusok? <laughs> Ay, hindi. Joke lang. Kung may nag-aya sa inyong kumain, isa sa inyo, sino ang dapat magbayad?
Para sa akin, give and take dapat.
Give and take.
Opo. Kasi kung for example, both decision naman namin yun eh. So, okay lang mag-give and take ng ano.
Para sa'yo.
Sa akin sa ano, pag first date, lalaki talaga dapat. Pero kapag matagal na kayo, ganyan, kung sino na yung nakakaluwag.
Wala kasi na may trabaho.
Okay. Alright. Is this your first time in Ugbo?
It is.
It is. So, what are you aiming to eat here?
A little bit of everything.
Everything. You want to try everything?
Mhm.
If ever you're gonna eat outside, who's gonna pay? The guy or the girl?
Hmm?
Who's gonna pay? Who should pay?
Oh, me.
Is it the guy or the girl?
Oh, me. As the guy.
You.
Mhm.
Why?
It's our responsibility to take care of a woman.
She can pay also.
She can.
She can, yeah.
That would be okay.
Yeah.
But for the most part, I think a man should pay.
Thank you for your time, sir. Enjoy your stay.
You're welcome. You too.
So ayan guys, meron na tayong recommendations para sa mga pagkain at drinks dito sa Ugbo. So sa next vlog, abangan nyo po ang Tikiman Time. Maraming maraming salamat sa inyo and please like, share, and subscribe. And this is Nikki Co. I'll see you guys sa next vlog.